Samahang Panghimagsikan, La Liga Filipina at Katipunan. Anong samahan ang itinatag ni Jose Rizal para sa pag-unlad ng Pilipinas? La Liga Filipina. Sino ang nagtatag ng La Liga Filipina? Rizal. Anong layunin ng La Liga Filipina? Kasarinlan ng Pilipinas. Ano ang ginawa ng mga Kastila sa La Liga Filipina? Inaresto ang mga miyembro. Anong taon itinatag ang Katipunan? eighteen ninety-six. Ano ang tawag sa mga miyembro ng Katipunan? Katipuneros. Sino ang tinatawag na ama ng Katipunan? Andres Bonifacio. Ano ang sigaw ng Katipunan? Kalayaan. Sino ang leader ng Katipunan sa Dapitan? Rizal. Ano ang nangyari sa Katipunan matapos ang pagpatay kay Bonifacio? Pinamunuan ni Emilio Aguinaldo. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.